Magandang araw mga mag-aaral, nandito na naman ang inyong lingkod, si Teacher Dami, at magbabahagi ng panibagong kaalaman. So bago natin simulan ang ating aralin sa araw na to, may isa akong katanungan. Ano nga ba ang pagtatalo? So hindi naman nalingid sa inyong kaalaman at alam ko may idea kayo kung bakit nagsimula ang salitang pagtatalo. So alamin natin kung ano nga ba ang pagtatalo. Ang pagtatalo ay sinasabi din nating debate. Ito ay binubuo ng pangangatwiran ng dalawang kupunan na magkasalungat ng panig tungkol sa paksang napagkaisahang pagtalunan. So yun, nagkakaroon lang tayo ng pagtatalo o debate kung ang dalawang kupunan ay magkaiba or magkasalungat ng panig tungkol doon sa paksang pinagtatalunan nila. So maaaring nakasulat ang pagtatalo, ngunit kadalasan ay binibigkas ito. So doon nagsimula ang debate. So alam nyo naman na kung paano ang debate. So ngayon ay aalamin natin at magbabalik aral tayo sa mga hakbang tungkol or paghahanda para sa gagawing debate. So nabanggit yung pangangatwiran. So ano nga ba ang pangangatwiran? Ang pangangatwiran ay isang uri ng pagpapahayag na ang pangunahing layunin ay magpatunay ng katotohanan at paniniwala at ipatanggap ang katotohanan iyon sa nakikinig o bumabasa. So, di ba, tayo bilang isang tao, meron tayong mga kagustuhan. So, once na magkaroon ng isang issue or tungkol sa isang napapanahong issue, so meron tayong pagkakataon na kailangan nating mangatwiran kung hindi ba tama ito sa atin, kung hindi tayo sang-ayon. Doon magkakasimula or magsisimula yung pangangatwiran. At ang pangangatwiran natin ay gusto nating ipatanggap yung katotohanan ayon or doon sa mga nakikinig or bumabasa ng ating kasulatan. Ang isang nangangatwiran ay dapat magtaglay ng sapat na kaalaman tungkol sa paksang pinangangatwiran. So, bilang isang tao, bilang isang estudyante o mga mag-aaral na tulad nyo, kailangan meron kayong sapat na kaalaman tungkol dun sa isyong pagtatalunan ninyo. Sapagkat kung wala kayong kaalaman or background knowledge or stock knowledge about doon, so hindi kayo makakapagbigay ng inyong pangangatwiran. Kailangan katwiran ay nakabatay sa katotohanan upang ito ay makahikayat, makaakit na hindi namimilit. So kung mangangatwiran tayo, dapat alam natin yung katotohanan, yung pinangangatwiranan natin ay katotohanan at hindi katotohanan.
Sapagkat mas maiinganyo natin yung mga kausap natin o yung mga tao na gusto nating akitin doon sa ating kagustuhan, dapat maging makatotohanan yung dapat nating isaalang-alang. Yun po yung pangangatwiran. So ano naman po ang proposisyon? So ito po yung mababanggit lagi nating mababanggit or malalaman or maririnig tungkol or pag pinag-uusapan ang debate o pagtatalo. Ano ang proposisyon? So ang proposisyon, ang paksang pinagdedebatehan ay tinatawag na proposisyon. So ito po yung paksa ng pagdedebatehan. Ito ay isang pangungusap na nilalayong patunayan ng panig ng sang-ayon sa pamamagitan ng mga argumento. So maaaring daw ang proposisyon ay ang pangungusap kung saan ito yung ilalahad o ibibigay dun sa bawat koponan upang kanilang pagtalunan. Halimbawa, kung tama ba na magkaroon ng diborsyo sa Pilipinas? So, meron part na may sasang-ayon at may part na di sasang-ayon. So, mahati yung grupo depende kung paano nila ipaglalaban yung kanilang pangangatwiran. Nagsasaad ito ng isang bagay na maaaring tutulan at panigan kaya mapagtatalunan. Yun nga, nasabi ko na earlier or kanina, na magkakaroon lang tayo ng pagtatalo kung magkaiba tayo ng paniniwala or pananaw or pagsang-ayon doon sa specific na paksa na ating pagtatalunan. Mga dapat isalang-alang sa pagpapahayag ng propesyon. Ito yung dapat natin isalang-alang. Una, ibigay ang suliranin sa anyong kapasiyahan. Okay, so dapat yung suliranin o yung problema na ibibigay sa mga bawat koponan dapat ay napagkasiyahan or napagkasunduan ng bawat isa. Kasi kung hindi, so hindi siya magkakaroon ng argumento or pagkagusto ng bawat isa. So dapat pareho or bawat koponan ay may kagustuhan doon sa suliranin. Next, ibigay ito sa payak at paturol na pangungusap na may isa lamang suliraning patutunayan. Next, ipahayag ito sa isang paraang walang salitang pag-aalinlangan ang kahulugan. Next, ipahayag ito sa paraang pasang-ayon. Yun po yung mga dapat nating isaalang-alang sa pagpapahayag ng propesyon. So, meron tayong tinatawag na tatlong uri ng Proposisyon. Una, ang pangyayari. Ito ay naninindigan sa katunayan o kabulaanan ng isang bagay na makatotohanan. Halimbawa, maraming namatay sa nasunog na super ferry. Masusukat ang katotohanan at kabulaanan nito sa pamamagitan ng pag-alam sa tunay na mga pangyayari. So bilang kung ito yung isa sa binigay na paksa, so dapat yung mga kalahok dun sa debate or yung mga bawat kupunan ay may sapat na idea or alam tungkol dun sa pagkasunog ng super ferry para malaman nila or makapagbahagi sila ng impormasyon. Next, ikalawa, kahalagahan. Ito ay isang paninindigan sa kahalagahan ng isang bagay. Halimbawa, ang wikang pambansa ay lubhang mahalaga sa pagbuwag sa makaaliping diwa. Ang nangangatwiran dito ay bubuo ng argumento na nagtatanggol sa kabulaanan ng isang bagay-bagay, isang palakad o isang pagkilos. Yun yung kahalagahan. Ano ba yung kahalagahan ng wikang pambansa sa atin? So magbibigay sila ng mga kahalagahan or yung pinakang focus ng paksa is about kahalagahan. Next, patakaran. Ang proposisyong ito ay naghahanap ng isang paraan ng pagkilos o isang binalak na solusyon sa isang suliranin. Halimbawa, dapat gawing legal ang diborsyo sa Pilipinas. So yun, masasalamin dito kung paano kikilos or magbibigay ng impormasyon or ng pangangatwiran ang mga kalahok sa pagtatalo o debate. Mga kailangan ng isang mabuting proposisyon. Mga kailangan ng isang mabuting proposisyon. Walang kinikilingan. Magkasinlakas ang magkabilang panig na nagkakasalangutan ng palagay. So, dapat wala tayong kinikilingan dun sa pagbibigay or yung isang katangian ng isang mabuting proposisyon. Yung paksa dapat walang kinikilingan. Dapat pantay o magkatulad yung level dun sa bawat kupunan. Next, kawili-wili sa sumusulat at makikinig ang proposisyon. At next ay napapanahon ang paksa. Dapat napapanahon yung paksa kasi hindi tayo o yung bawat kupunan ay hindi makakapagbigay ng kanilang paliwanag kung hindi naman napapanahon or hindi nila alam yung isang paksa na pagtatalunan. Next, hindi pa napagpapasiyahan ng paksa.
Hindi pa napagpapasiyahan ang paksa. Malinaw at tiyak ang proposisyon. Maaring patunayan ng mga ebidensya. May larangang hindi lubhang malawak at hindi rin naman gaano makitid. Karapat-dapat na pagtalunan. Yun po yung mga katangian ng isang mabuting proposisyon. Hindi tayo magbibigay ng isang proposisyon o paksa sa pagdedebatehan kung hindi naman ito karapat-dapat pagtalunan or bigyan or karapat bigyan ng oras na pagtalunan kasi nga dapat yung pagtatalunan natin is dapat mapagtalunan yung isang bagay na yon kasi yun ay mahalaga. Naunawaan? Maaring patunayan ng mga ebidensya. So, paano tayo magbibigay na mga katwiran dapat according sa ganon. So, dapat may mga ebidensya tayo or doon sa pagpapahayag ng katotohanan. Mga hakbang sa paghahanda sa pakikipagdebate. Una, pangangalap ng datos. Ito ang mga katotohanan gagamitin sa pagmamatuwid at kinukuha ang mga ito sa napapanahong aklat, sanggunian, magasin at pahayagan. Dalawang sanggunian ang karaniwang pinagkukunan ng mga datos. Una ay ang sariling karanasan at pagmamasid ng ibang autoridad sa paksa. Maituturing na autoridad ang isang tao kung siya ay dalubhasa o kilala sa kanyang larangan. So, unang hakbang sa paghahanda sa pakikipagdebate. So, dapat unang-una is mangalap tayo ng mga datos o mga impormasyon. So, dapat pagkukuha tayo ng mga datos o impormasyon, dapat ay makakuha tayo sa mga aklat, sanggunian, magazine at pahayagan. Hindi pwede tayong kumuha basta-basta sa internet sapagkat sa internet ay hindi naman lahat na nasa internet ay totoo. Dalawang sanggunian ang karaniwang pinagkukunan ng mga datos. Una nga daw ay ang sariling karanasan. So tayo bilang isang individual, so nakakapagbigay tayo ng pangangatwiran depende kung paano natin naranasan yung isang bagay o isang paksa na pagtatalunan. Next ay pagmamasid ng ibang autoridad sa paksa. So mako-consider lang na autoridad ang isang tao daw kung ito ay dalubhasa o kilala sa kanyang larangan. Halimbawa, kung mangangalap tayo ng datos about sa boxing. So dapat ang interviewin natin isang autoridad na si Manny Pacquiao kasi siya ay dalubhasa o kilala sa larangan ng boxing. Naunawaan po ba? Ah, wow.
Next, ang daglit. Ang ikalawang hakbang ay ang daglit. Ito ay ang balangkas na inihandang mga katwiran. Sa ibang salita, ito ay pinaikling pakikipagdebate. Mayroon itong simula, katawan at wakas. Sa simula, inihahayag ang paksang pagtatalunan at kahalagahan nito sa kasalukuyan. Ginagawa rin dito ang pagbibigay katuturan sa mga termino at pagpapahayag sa issue. Sa katawan naman, inilalahad ang mga isyong dapat na sagutin. Bawat isyu ay binubuo ng mga patunay, mga katibayan, o mga katwirang magpapatotoo sa panig ng ipinagtatanggol. Ang wakas ay ang buod ng isyong binibigyang patunay. So yun po yung ikalawang hakbang sa paghahanda sa pakikipagdebate, ang dagli. Sa dagli, ito daw ay binubuo ng simula, katawan at wakas. Sa simula, ito ay inihayag ang paksang pagtatalunan. So dito ay dapat maibigay yung mismong paksang pagtatalunan, masabi agad at mabigay yung kahalagahan nitong pagtatalunan ito sa kasalukuyan. Kasi sabi nga kanina, huwag tayo magbibigay ng isang paksa kung hindi naman ito nangyayari o napapanahong issue. So dapat yung napapanahong issue, ano yung napapanahong issue, kahirapan dahil sa pandemya, sa gitna ng pandemya. So yun, meron tayo, napapanahon yung issue sapagkat siya ay nangyayari sa kasalukuyan. Ginagawa rin ito ang pagbibigay katuturan sa mga termino, halimbawa mga terminong hindi malalalim na termino na kung saan kailangan bigyan ng katuturan o kahalagahan upang maunawaan ng mga mambabasa or ng mga nakikinig sa isang debate. Sa katawan naman, inihayag ng mga issue dapat sagutin. Dito na part na to, ibibigay nyo yung kasagutan doon sa isyong pagtatalunan. At doon nga sa wakas, ito na ang buod ng isyong binigyang patunay. Ikatlo ay ang pagtatanong. Bahagi ng pagdidebate ang pagtatanong. Narito ang ilang paalala sa pagtatanong sa debate. Una, magtanong lamang ng tanong na ang sagot ay oo at hindi. So yun ang pwede nating maitanong. Kung i-consider natin pagtatanong, dapat ang magtatanong lamang ng tanong ay ang sasagot sa oo at hindi. Huwag payagang magtanong ang kalaban kung ikaw ay nagtatanong. Maaksaya ang iyong oras sa pagtatanong. Yan. So kung oras mo ng pagtatanong, so huwag mo nga hayaang magtanong din yung iyong kalaban. So dapat mabigyan ng oras kung ikaw muna magtatanong, tapos next naman siya magtatanong. Kung lumabag sa alituntunin ng pagtatanong isa sa kanila, dapat ipaalam sa tagapangasiwa. So, dapat ipaalam dun sa mga nagche-check or ng tagapangasiwa ng isang pakikipagdebate kung mayroong nilabag na alituntunin yung isa sa member ng iyong kalaban. Para aware yung mga tagapangasiwa at para masabihan yung inyong kalaban. Next, ikaapat, panunuligsa. May panunuligsa o rebuttal din sa debate. Narito naman ang dapat tandaan sa panunuligsa. Una, ilahad ang mga mali sa katwiran ng kalaban. So yun nga, doon na magsasabi argumento. So, ilalahad mo naman yung mga mali na katwiran ng kalaban mo. Next, ipaalam ang walang katotohanang sinabi ng kalaban. So, isa-isahin mo yung mga katotohanan, walang katotohanan doon sa mga sinabi ng iyong kalaban. Ikatlo, ipaliwanag ang kahinaan ng katibayan ng kalaban. So, kung wala silang makuhang katibayan doon sa sinabi nila, halimbawa, hindi yung binigay nilang ibinigay nilang mga katwiran ay walang katibayan, so pwede natin yung nuligsain. Ipaalam kung labas sa buod ang katwiran at katibayan ng kalaban at huli ay magtapos sa pagbubuod ng sariling katwiran at katibayan. Yun lang po yung mga hakbang sa paghahanda sa pakikipagdebate. So, yun. Naway may natutunan kayo sa ating sa nilahad nating aralin ngayong araw na to. Yun lang po at maraming salamat. Paalam!